Dahil mag-core talaga yung S four kaya X P lane tayo, kaduo ko nga pala yan, dating pabuhat ngayon siya na daw nagbabuhat, itago na lang natin siya sa kanyang
I see lots of prey.
I've been waiting for too long.
pangalan Kevin Manalo ang malupitan mag-core. Katapat ko pala dito ang mga hari ng janitor, ang lakas daw kasi nito mangwalis pag level twelve na. Ang tanong, kung aabot siya ng level twelve.
Strong and determined.
Kaya sinubukan ko siya dito na pareho kaming level one, kaso ramdam ko lugi tayo kasi hindi pa tayo makapag-stock.
Life is a fight. Try to be the winning side.
Kaya nagamit ko kagad yung flicker ko kesa naman tayo unang matamaan ng unang regla. Dahil level two na tayo kahit hindi na tayo uuwi. Basta wag mo lang epa-cooldown yung second skill mo kasi yun ang panakas mo lalo low H P ka na.
I bring hope with my very hands.
Kaso biglang dumating yung Yin dito tapos dinala pa ako sa loob ng Luna kaya nagpaubaya na lang ako sa gustong mangyari ni Yin, meaning to say ibig sabihin plus one ko na siya. Dahil may dalaw tayo, dalawin din natin yung Aulus sa tore nila.
Enemy has been slain.
Gabuhok na lang ang buhay ng ating tropa, buti na lang kumapit pa kaya tulungan natin siya.
You have slain an enemy.
Samahan mo na lang yung Aulus para hindi siya nag-iisa, para dalawa kayong masayang magkasama.
Double kill.
Sige lang kahit dalawa pa kayo, maliit na bagay lang naman kayo.
An ally has slain the turtle. Killing spree.
Akala siguro ng Aulus safe lang siya kasi nasa tore lang siya.
And a knockout!
Mega kill. An enemy has been slain. Ally has been slain.
Why take the punch if you could dodge it?
Your team destroyed a turret.
Nagkamali pa ako dito kay Vale pa, tumama yung second skill ko, hirap talaga pagpindot gaming.
A knockout!
Unstoppable. Shut down.
No time for regret.
Unstoppable.
A knockout!
Enemy has been slain. Double kill. Killing spree.
Ito lang talaga kinaganda sa Paquito Flicker kasi lakas maka-tower dive talaga.
You have slain an enemy.
Big salute sa mage namin, akalain mo yun, sinalba niya yung buhay ko na in love bigla tuloy ako. Dahil kaya naman ng mga kakampi mo kahit wala ka tumulong ka na lang sa ibang paraan, mag-push ka para hindi mo maramdaman na pabuhat ka. Kung gusto mo talagang manalo sa bawat laban dapat huwag kang makampante talaga.
Double kill. Killing spree.
Yung kunin sana namin yung maniac kaso yung kasama namin ito yung ginawa. Ayaw ibigay yung maniac sa aking kasama, malungkot siguro siya pag makuha ng aking kasama.
Scar of mine is a badge of glory.
Victory!